Alam niyo po ba, mga kababayan, na ang anak po mismo ng D O J Secretary Boying Remulla ay nahuli dahil sa high-grade marijuana? Pero teka lang, bakit parang magic? Biglang naabswelto. Oktubre dalawang libo dalawampu't dalawa, nasakote sa Las Piñas si Juanito Jose Remulla matapos tanggapin ang parcel na may laman na halos siyam na raang gramo ng kush, isang uri ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng isang milyon at tatlong daang libong piso, arestado sa tulong ng P D E A at Airport Task Force. Pero pagdating po ng Enero dalawang libo dalawampu't tatlo, alam niyo po ba na tatlong buwan lang na abswelto na agad ang anak niya? Mapasana all ka na lang talaga? Ayon sa korte, kulang daw po kuno sa ebidensya at wala daw siyang alam sa laman ng package. Ang tanong ng marami, kung ordinaryong tao kaya ang nahulihan, ganyan din po ba kaya kabilis at kagaan ang proseso? Hmm, edi wow. At take note ha mga kababayan, may pending pa palang kaso sa illegal importation sa Pasay Prosecutor's Office itong anak ni Sir Boying. Hmm, alam na des. Napapansin niyo rin ba ang mga media sa atin? Di po ba tahimik lang sila? Wala man lang follow-up? Hmm, mabuhay ang bagong Pilipinas.